Ang susunod na dula na inyong maririnig ay hatid sa inyo ng MBC DZRH. Hukumang Pantahanan! Hukumang Pantahanan. Mga kasong tunay at totoong nagaganap sa pang-araw-araw nating pakikibaka sa masalimuot at mapagbirong kapalaran. Magsisilbing tagapagpaalala upang makaiwas sa mga krimen at kaguluhan. Tatayong bantayog na magpapatatag sa kalooban ng bawat nilalang. Hukumang Pantahanan! Magandang Sabado ng umaga sa inyong lahat. Ngayong araw, hahatiran namin kayo ng isang naibang dula na inaasahan naming makapagbibigay sa inyo ng impormasyon at kaukulang kaalaman pagdating sa mga nababasa ninyo sa pahayagan, narinig sa radyo at napapanood sa telebisyon. Mga usaping dapat lamang magkaroon ng tamang gabay, katulad ng usaping, pwede bang kasuhan ang nakasagasa sa alagang hayop dito sa Hukumang Pantahanan?
Happy birthday to you. Happy birthday,
Happy birthday, happy birthday to you. Oh, Ayla, anak. Blow your candles na.
Opo, Daddy.
Yay!
Yay!
Oh, happy 10th birthday sa'yo.
Thank you po.
Oh, pakis nga sa anak ko.
Daddy.
Siya nga pala, may regalo ko sa'yo. Alam kong matagal mo nang gusto ito. Kaya binili ko na para sa'yo.
Ay naku, Ayla. Tiyak na magugustuhan mo ang regalo ng daddy mo sa'yo.
Talaga po, Mami?
Oo.
Daddy?
Oo, nasa labas. Nasa yaya Cora mo.
Ah?
O, ano pa hinintay mo? Puntahan mo na sa labas ang yaya mo.
Sige po, Daddy! Excited na po ako! <laughs> Ay, wow! Puppy!
Oh.
Naku, Dad, thank you po!
Hindi ba matagal mo nang gusto magkaroon ng pet dog?
Thank you! Oh. Opo!
Ayan, ibinili na kita.
Magandang breed na yan. Maltese dog ang tawag dyan.
Ang cute-cute naman ito.
Nangako kasi kami ng daddy mo sa iyo na ibibili ka namin ng pet dog. Kaya ayan, tinupad na namin ang pangako namin sa iyo.
Ay, Mommy, Daddy, salamat po ulit dito sa regalo nyo, ha. <laughs> Ito na po yung pinakamagandang regalong natanggap ko po ngayong birthday ko.
Oh, so, anong ipapangalan mo sa bago mong alagang aso?
Nag-iisip pa po ako, Daddy. Ano kaya magandang pangalan? Ipapasyal ko na lang po muna siya, Daddy, ah.
Oh, sige.
Nay! Nay! O anak, dahan-dahan lang sa paglalakad. May naririnig po akong tahol ng aso. Kanino po yun? Kay Ayla yun, anak. Binili na siya ng alagang aso nina Sir Sabio at Ma'am Nelia. Ano pong kulay?
Puti, Renz.
Ha?
Puti ang kulay ng aso ko.
Talaga?
Oo.
Sayang naman. Hindi ko siya nakikita. Ah, pwede ko bang mahawakan yung balahibo ng alaga mo?
Huh? Heto, Renz, oh. Hawakan mo. Ayan, oh. Hawakan mo. Ang lambot, di ba?
Oo. Oo nga, ang lambot.
<laughs>
Anong pangalan niya?
Wala pa ako maisip, eh. Ikaw, anong gusto mong ipangalan sa bago kong pet?
Alam ko na. Hagabel.
Hagabel? Bakit?
Eh kasi, malambot yung balahibo niya. Parang ang sarap yakapin.
Ay, oo nga, no? Maganda nga ang pangalan na Hagabel. Dad! Daddy! Alam ko na po ipapangalan ko sa alaga ko. Hagabel! <laughs> Hagabel, habulin mo ako!
Huwag ka kang malikot, Ayla.
<laughs> Mami!
Gabing-gabi na naglilikot ka pa. Mamaya maaksidente ka pa dahil dyan sa kalikutan mo.
Pasensya na po. Hagabel, nagagalit na si Mami. Tumigil na raw tayo.
Diyos ko, eh bakit naman ang tagal umuwi ni Sabio?
Ito na lang tayo.
Sana naman ingatan niyo po siya.
Huwag na lang tayong tatakbo.
Eh, Diyos ko, sana makauwi siya na ligtas dito sa bahay.
Mommy? Si Daddy? Anong oras po ba siya uuwi?
Hindi ko alam, Ayla. Heto nga ako. Nag-aalala na sa daddy mo. May bagyo pa naman.
Huwag po kayong mag-alala. Makakauwi rin po ng ligtas si Daddy.
Ma'am Nelia.
Oh, Cora, ano? Tapos na ba yung pinagagawa ko sa iyo?
Opo, ma'am.
Hagabel, dito lang tayo.
Nakahanda na po yung first aid kit, yung flashlights, yung pagkain, at iba pang mga gamit na kakailanganin po natin habang may bagyo.
Oh, Cora, sagutin mo nga yung telepono.
Ah, opo. Hello? Good evening. Ay, opo.
Dito ka lang dyan, ah.
Sino po? Si ma'am. Ay, oh, sandali lang po. Ma'am, kakausapin daw po kayo. PO3 Sanchez daw po. Emergency po.
Ah, akin na, akin na. Hello? Oo. Ako nga si Mrs. Nelia Montesilvano. Ah, bakit? Ano nangyari sa asawa ko?
Mommy?
Ano? Oh, Diyos ko! Hindi!
Ma'am?
Hindi totoo yan!
Si
Ma'am?
Hindi, Selby!
Daddy?
Nagsisinungaling ka lang! Hindi pa patay si Sabio! Hindi pa patay ang asawa ko!
Ma'am? Ma'am?
Mommy? Si Daddy, ano nangyari sa kanya?
Bakit po?
Wala na daddy mo, Ayla.
Hagabel, wala na si Daddy! Wala na yung pinakamamahal kong Daddy!
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Buti pa kayo ni Hagabel, nakakapaglaro. Samantalang ako, hindi. Kasi hindi ako makakita.
Huwag ka lang malungkot. Makakapaglaro ka pa rin naman kahit na hindi ka makipaghabulan eh. Di bale, makikipaglaro kami ni Hagabel sa'yo. Yung walang mga takbuhan.
Alam mo, Ayla, ang swerte mo.
Huh?
Kasi wala kang kapansanan na katulad ko. Nakakakita ka, nakakatakbo, nakakapunta ka sa lugar na gusto mong puntahan.
Buti ka pa.
Huwag kang mainggit sa akin, Renz. Alam mo ba, sa totoo lang, ako nga mas naiinggit sa'yo eh.
Ha? Bakit naman?
Eh kasi ikaw, mahal ka ng mami mo. Inaalagaan ka niya. Palagi siyang may time para sa'yo. Pero mami ko, palagi siyang busy.
Oh?
Wala siyang time para sa akin. Hindi man lang niya nga ako kinakamusta eh.
Intindihin mo na lang yung mami mo. Sabi nga ni nanay, kaya daw nagtatrabaho yung mami mo. Para din sa kinabukasan mo yun eh. Kailangan daw niyang kumita para maibigay yung lahat ng pangangailangan mo.
Pero, hindi lang naman pera ang kailangan ko eh. Kailangan ko ring maramdamang mahal niya ako.
Bakit? Ano bang klaseng pagmamahal yung gusto mong maramdaman sa mami mo?
Siyempre, gusto ko yung niyayakap niya ako.
Oh?
Alam mo yun? Yayakapin niya ako na bukal sa kalooban niya. Yung mararamdaman mo na may care siya sa'yo. Kaso, hindi na ibibigay ni Maming pangangailangan kong yun.
Pagpasensyahan mo na yun. O di bale, nandito naman kami ni nanay. Handang magmahal sa'yo. At saka, malulungkot ka pa. Eh, meron ka namang Hagabel.
Oo nga eh. Si Hagabel na lang ang nagpapasaya sa akin. Siya lang ang karamay ko kapag malungkot ako. Dahil sa kanya kaya ako nakakalimutan ng mga problema ko.
Alam mo, yung aso mo, hulog talaga yan ng langit.
Oo nga. At saka, alam mo ba, sa tuwing kasama ko si Hagabel, parang kasama ko na rin ang daddy ko.
Oh?
Mahal na mahal ko yung alaga ko. Halika na, Hagabel! Oh, eto ng pagkain mo, oh. Kumain ka na. Yan, kain ka na. Yan. Good boy. Ay, naku. Hagabel. Buti ka pa, wala kang problema. Hindi ka nakakaramdam ng kalungkutan. Kung naririto pa sana si Daddy.
Ayla! Ayla!
Mami? Bakit po?
Ikaw ba gumawa nito, ha?
Ay, Opo, opo.
Ano? Anong ginawa mo sa mga papeles ko?
Mami, gumawa lang po ako ng birthday card para sa inyo.
Pero bakit mo pinakialaman ang mga gamit ko? Hindi mo ba alam mga importanteng papeles ko yung naririto, ha?
Sorry po. Akala ko po kasi mga scratch papers lang yan eh.
Ang tanga-tanga mo naman! 10 years old ka na pero kung mag-isip ka, para kang kinder!
Mami, sorry.
O ano ngayon ang gagawin ko dito, ha?
Sorry po talaga.
Ikaw talaga, Ayla, kahit kailan, pasakit ka sa buhay ko!
Ah! Aray ko! Mami, please! Huwag niyo po ako pingutin. Sakit po.
Tuturuan kita ng leksyon, bata ka. Birthday na birthday ko, ginagalit mo ko!
Mami, sorry na po.
Ang dapat sa iyo, hinahampas ng sinturon!
Sorry. Ah! Mami! Mami, wag! Wag! Wag po!
Ay, sa anak ninyo. Wag po, kawawa ang bata.
Mami! Gumawa lang naman po ako ng birthday card para sa inyo eh.
Hindi ko kailangan ng birthday card at mas lalong hindi ko kailangan ng pagbati mula sa iyo!
Ang sama niyo, Mami!
Sumasagot ka pa, ha?
Masama ka!
Aba, hoy! Ayla!
Ay!
Ayla, saan ka pupunta?
Ayla!
Ayla, bumalik ka rito!
Ayla! Huwag kang tatawid!
Ayla!
May mga sasakyan!
Ayla!
Ayla!
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Kumusta na po si Hagabel? Magaling na po ba siya?
I'm sorry pero pilit naming sinasalba ang alaga niyo pero matinding sugat ang mga natamo niya.
Oh,
Hindi na niya nakayanan.
kung ganun, patay ng alaga ko?
Ayla!
I'm sorry.
Hindi! Hindi! Buhay pa si Hagabel!
Ayla!
Hindi siya pwedeng mamatay, Yaya ko, Yaya! Yaya! Hindi pwede mamatay si Hagabel!
Anak! Anak, tahan na, tahan na. Kung gusto mo, ibibili na lamang kita ng bagong tuta. Ha?
Hindi, Mami! Si Hagabel lang po ang gusto ko. Wala na po makakapalit sa kanya. Siya lang ang gusto ko.
Ayla, wala na tayong magagawa. Nasa Rainbow Bridge na si Hagabel. Masaya na siya doon.
Yaya! Si Hagabel lang po ang nakakaunawa sa akin. Siya lang po nagpapaalala sa akin kay Daddy tapos mawawala pa siya.
Tahan na. Tahan na.
Cora, kumusta na si Ayla?
Ay, nakatulog na rin po ang anak niyo, ma'am. Ma'am, masyado po siyang nalungkot sa pagkamatay ng kanyang alagang aso.
Masyado siya na-attach kay Hagabel. Kaya masakit sa kanya na mamatay ang kanyang alagang aso. Sa totoo lang, nasasaktan ako para sa anak ko.
Ako nga rin po, ma'am. Oras-oras na lang siyang umiiyak. Ay, ano pong gagawin natin?
Naplakahan mo ba yung van na nakasagasa kay Hagabel?
Opo, ma'am. Bakit po?
Bukas na bukas, samahan mo ko. Pupunta tayo sa presinto. Sir, ito yung plate number ng van na nakasagasa sa alagang aso ng anak ko.
Sige po, ma'am. Ititrace po namin itong plaka at i-check namin yung mga CCTV footage kung saan muntik nang masagasa ng anak ninyo. Aabisuhan namin kayo kapag may impormasyon na kami.
Ang anak ko masasagasaan kung hindi lamang siya iniligtas ng alaga namin, sir. Kailangan mapanagot ang driver na nakasagasa sa alagang aso namin. Hindi niyo lang alam kung anong trauma ang binigay niya sa anak ko. Kung pwedeng sampahan ko siya ng kaso, gagawin ko yun. Mabigyan lang ng hustisya ang nangyari sa anak ko at sa alagang hayop namin.
Sige po, ma'am. Sisikapin namin mapanagot ang driver na yon. Kami na po ang bahala.
Mga kaibigan, narito si Attorney Rina Seco upang magbigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa usaping pwede bang kasuhan ang nakasagasa sa alagang hayop?
Unang-una, bawal po na pagala-gala sa kalye ang mga aso. Sa ilalim po ng Section 5 ng Anti-Rabies Act of 2007, obligasyon ng pet owners ang mga sumusunod. Una, regular na pagpapabakuna sa kanilang mga aso laban sa rabies at kailangan po ito ay evidenced by a registration card para matiyak na tama at monitored ang detalye ng registration. Pangalawa, mandatory na pagpaparehistro sa aso. Pangatlo, panatilihin na kontrolado ang kanilang aso at huwag itong payagan na gumala sa mga lansangan o anumang pampublikong lugar nang walang tali. Pang-apat, maging responsableng may-ari sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanilang aso ng maayos na pagkalinga, sapat na pagkain at malinis na tirahan. Panglima, iulat kaagad ang anumang insidente ng pagkagat ng aso sa kinauukulang opisyal para sa investigasyon o para sa anumang naaangkop na aksyon at ilagay ang aso sa ilalim ng obserbasyon ng ahensya ng gobyerno o pribadong veterinaryo. At pang-anim, agad na tulungan ang biktima ng kagat ng aso at sagutin ang mga gastusin sa pagpapagamot at iba pang mga incidental na expenses na may kaugnayan sa mga pinsala ng biktima. Sa makatwid, bagaman po at maari sanang mag-fall sa reckless imprudence resulting to damage to property Dahil nga sa ilalim ng Civil Code, ang mga pets like dogs and other kinds of animals are considered personal property, malabo pong magtagumpay ang kaso laban sa nakasagasa sa aso ni Ayla. Katunayan, sa ilalim po ng batas, kung nagkataon ang pagkawala ng aso ay naging sanhi ng aksidente sa daan at nagdulot ito ng injury sa tao o pinsala sa property, ang may-ari po ng aso ay maaring managot base sa tinatawag na quasi-delict. Ayon po kasi sa Article 2183 ng Civil Code, ang possessor ng isang hayop ay may pananagutan sakaling magdulot ito ng pinsala sa iba kung ito ay makatakas o kaya naman ay makawala. Nilinaw din po ito ng Korte Suprema sa kasong Vestil et al. Versus Intermediate Appellate Court. Ito din po ang pinag-uugatan ng responsibility ng mga local government units at iba pang government agencies. Una, upang maiwasan ang mga insidente ng rabies para din maging ligtas ang mga lansangan. Kaya po may tinatawag na city o municipal pound ang mga LGUs kung saan ang mga pagala-galang pusa at aso ay impounded for a certain period hanggat hindi sila nakiklaim ng may-ari o walang nag-a-adopt sa kanila. At kung talagang walang magkiklaim, sila po ay ni-euthanized. Yes po, legal sa Pilipinas ang pag-euthanize ng mga aso at pusa sa pound. Ang tanging kondisyon lamang ay ito ay gagawin sa mas humane na paraan. Kaya po para sa mga pet owners dyan, make sure na nakalish o nakatali ang inyong mga alaga para maiwasan na makadisgrasya o kaya ay mahuli ng pound. Paalala naman po sa mga motorista, huwag pong tatakbuhan kung makadisgrasya. Makipag-usap ng maayos at humingi ng dispensa sa nadisgrasya dahil para po sa marami, ang mga aso o pusa o anumang pet ay itinuturing at minamahal na din na parang miyembro ng pamilya. At yan po ang hukumang pangtahanan natin ngayong umaga. Ako po ang panyera ng bayan, Attorney Rina Seco. At muli ninyo akong maririnig at mapapanood din para sa iba't ibang usaping legal sa programang Dos Compañeras, Mondays, Tuesdays, Thursdays, and Fridays, 6:30 hanggang 7:30 ng gabi, dito lang po sa DZRH, DZRH News Television, at iba't ibang social media platforms ng DZRH. Happy weekend po sa inyong lahat!
Maraming salamat, Attorney Rina Seco, sa pagbibigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa mga batas na pinaiiral sa ating bansa. Mga nagsiganap, Jenaline de la Cruz, Bobby Cruz, Susan Robles, Maynard Landicho Jr., Rosana Villegas at Phil Cruz. Naglapat ng tunog, Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Bobby Cruz. Isinulat para sa radyo ni Krishna Senga at sa direksyon ng inyong lingkod, Lionel Benjamin. Hukumang Pantahanan!